So nga ini ho, ang sakit gid iya hasta yan. Dahil na itong nakabenta ang giding duha ka libot sa mahod ko ay. Hasta yan iya iya hay wa na gid iya mag-ayo ho. Di na gid mag-ayo yang braso kasakit. Kaya diri gid iya ho. Kaya ako nag-stop kaya nagtinda lang ako eh. Kaya na mahuga ang ibang pagpangamuhat. Kaya kung pwede magtinda ka man bisan utang at wa kay amo. Kay ang imo amo hindi nakaintindi kung may ginabatyag ka. Matuod lang. Trabaho na lang trabaho ang isip nila. Mabayaran ka pero di nila alam yung ano, ang imong ginabatyag. Kaya dapat kung kay mga tawo. Pangutan mo nito kung gi- ginabatyag kay tawo man na. O, di ba? Kung may ginabatyag ka mo, ginabatyag pa ang, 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 ang mga ano, mga tawo. Pangutan hindi daw kung ginabatyag, kung ginasagnat, kung ano. Tawan doy ano vitamins. Ko, kung dami do tawo eh, wa do taw it na vitamins eh. Hanggang masakit dali magsagnaton para di po magtao magsagnaton ng mga tawo. Tayo doy vitamins. Aba, vitamins para ba, lalo na vitamin C. Ah, free vitamins po din yung indo mga tauhan para di na mabawasan ang sweldo. Nga gasino na ang mabawas sa indo kita ang vitamins na indo tawo. Di barato man ang vitamins eh. Kahit nga three hundred lang amat ang iba. Bisan mga tres mil sana po katawo, di ba? Ang bawi-bawi mo na kay pag way absent mo tamo mabalak maliksi ang imo tawuhan. Madasig magtrabaho, mas madamo ang kitaon, mas madamo ang hakot, mas madamo ang baligya, mas madamo ang kita kay kung maabtik ang imo tawuhan. Maabtik ka kaya taw ini vitamin C ang mga tawuhan para maabtik, madasig magtrabaho. Hindi magkasakit kay kung malaymay kay may mga masakiton kay may mga vitamins, ah, maluya ang kita. Man ang tips ko sa inyong mga tawuhan.